Update sa garden ko. Bale kahapon, pinatag ko na yung lupa dito at pinantay. At ito naman, ginawa ko din to kahapon na kakatapos ko lang ilagay ngayon. Hindi ko muna ginalaw tong kulitis kasi ililipat natin siya doon para mapakinabangan natin siya. Ito naman, ito yung mga talong na tinanim ko dati na nagkakabunga na. Bale ilang beses na kami nakapag-harvest dito at malalaking bunga niya. Kaya hindi muna natin siya aalisin dito, hayaan na lang muna natin, sayang naman. Dito naman, nagdadamo na tayo dito para bago magpasko malinis ng tignan. At kahapon din, tinanim ko na rin yung katawan ng mga kamoteng kahoy dito. Ayan. At kanina sa wakas, nakahingi tayo ng kusot na gagamitin natin pampataba sa mga tanim natin.